Ba, yan ang kinis, oh. Ang ganda. Next day, pwede natin mag-install ng mga pinto. Parang bago. Ito yung sa CR. Yan, makinis. Yan, may dalang ulam si Mami Chanda, oh. Galing sa, ano, sa guest ni Sir Dalmacio. Ayan, yung pinagagawang opisina ni Sir Dalmacio. Ayan, nakasinta na tapos naka-flooring na. Tapos yan, bububungan. Ay, good morning po. Santo Niño Project naman po tayo. Yan, yung dream house ni na Ma'am Yoli Guevara at saka ni Apo Lumeng. Ayan. Update po tayo dito yung mga nagawa ng mga tropa natin. Mga pintor. Tsaka pala yung pina-extend ni Ma'am yung ano, yung bubong dito. Ayan, oh. Gagawin ano, parang rest house. Meron siyang ano doon, upuan doon sa ano ng sapa. Ayan, Santo Niño Project. Ah, ito pala si Papa Libreng, ah. Papa Libreng, good morning. Ayan, tinitignan mo yung dream house mo, no? <laughs> Ayan, yung bali asawa po ni Apo Lumeng, nanay ni Ma'am Yoli. Ito, si Papa Libreng. Ayan. Gumaganda na yung dream house mo, Papa. Ayan, nagpa-extend tayo ng ano, ng bubong dito. Tapos, pagkatapos mapinturahan sa loob, dito naman po sa harap ang pipinturahan ng mga tropa natin. Yan, presko na. Ah, Pungnar. Okay na, may ano na. May yero na. Hindi na tayo mapapasa niya. Yan. Si Apong Nar Manansala. Yung bagong tropa natin. Ay, no, Guevara, Guevara. Ah, sorry. Bagong tropa natin. Yan yung gumagawa dito. Ano lang, yung ano lang, na upuan dyan. Yan, presko na eh. Ne, presko na eh. Tapos palinis mo na itang kita ne. Potang. Okay. Yan, yung bagong tropa natin. Tapos yung mga pintor natin dito. Update po tayo.
Mga kapuso, maraming kababayan po natin ang apektado ng matinding
Ayan, si Fernan. Ah, okay na yung ating mga pinto. Naka-uniforme ka, boss Mac ah. Ano si Budong?
Ito na yung misis na, boss.
Ah.
Pagkain sa amin.
Ayan, okay na tong mga amba, no? Tapos ito, mga pinto natin, ayan, okay na po. No? Pinagustong kulay ni na ma'am. Tapos, naka-finish na rin to. Next week, pwede na tayo mag-install ng mga ano, ng mga pin lights, no? Tsaka yung mga ilaw dito. Okay. Tapos, saka yung CR, pwede na natin yan. Install yung water closet. Okay na rin to.
Opo, kaya
Ayan, okay na rin yung ano, yung ceiling niya. Cob. Yung cob. Pwede natin lagyan ng ano yan, ng strip light. Dito, okay na rin to. Yan, malinis, ganda. Walnut po yung ano natin, yung mga pinto. Yung kanyang kulay. No, Fernan, walnut na.
oo.
Finish.
Walnut. Walnut ang kulay.
Ah. <laughs> Dito, ano lang po to, primer. Tapos, final na. Okay na. Pwede tayong mag-install next week. Ito yung main door. Yung main door natin, ayan. Ayan, gumanda oh. Parang bago. Ang ganda. Yun na lang ano, amba niya. Ang binabarnish ni Fernan. Eto. Eto na si Budong.
Yes! Shout out, boss!
Ayan. Wala kang damit ah. Ano? Nilalamig ka?
Nabasa, nabasa, boss!
Ayan. Flat latex na-apply ni Budong bago tayo mag-final coat ng semi-gloss ng Boysen. Ayan mga boss. Semi-gloss po. Latex. White. Tapos nilagyan natin siya ng ano, tinting color para maging off-white na Fernan. Ayan ah. Cutting na. Sa mga amba. Ayan ah, finish oh. Ah, ganda. Next day, pwede natin mag-install ng mga pinto. Parang bago. Ito yung sa CR. Yan. Finish. Yan ah. Wala ka pong maawa ka na, ano, na gaspang na Fernan. Wala maawa na gaspang, makinis na makinis.
Ano yan?
Yan dito, yan sa isang kwarto, yan. Okay na rin to. Ilaw na lang po ang lalagyan natin dyan. Ganda niyan. Pag nalagyan ng mga ilaw na, Bodong. Yung ating cove light, tsaka center light. Tapos dito, hindi pa na ano yan. Yan, umulan. Jao! Ito si Jao Mata.
Eh, pwede man din eh.
Ah, si po yung Jao Mata daw sabi ni, ano, ni Kuya Nar. Ayan, upuan. Ayan, kukulan pa yun ng isa. Ay, umulan mga boss. Di pa tayo makapunta sa ano, sa Casa Dalmacio. Paano muna natin yung ulan. Doon po tayo manananghalian sa Casa Dalmacio. Kaya patigilan po muna natin yung ulan. Nasa Casa Dalmacio na po tayo. Update po tayo dito, tapos dito tayo manananghalian. Yan, dito na si ano. Dito na yung mga tropa natin. Ayun, no? Si Mimoy pala, boy. O, Mata. Nano, kaya na kaya?
Oo.
Tara, tara. Ay, next sakto, may event. May event si Sir Dalmacio dito. Tara, dito daw tayo kakain. Ayan. Tara, swimming ka. Ano, swimming muna tayo.
Boss, magpapane.
Oh, ayan, si Moy Moy pala, boy. Shout out. Ano yung ulam natin, Moy Moy?
Manok, tinola. Ay! Pala, adobo.
Tinikman na nga yung ulam eh.
Oh, ang daming kanin ah. Ano to?
Ayan, lechon bot.
Kanin, boss.
Lechon? Ano lechon?
Eh, lechon.
Lechon balugbog.
Ayun oh. Adobo. Ano yung Tingela.
Kain na tayo.
Boss.
Kunin mo sandok kita kang motor. Sandok. Makakaya lang. Makatayo lang yung babo. Ah, kain na po tayo.
Ala, dami lang ng to. Pagsasandok. Eh, pale.
Uy, kilikili mo, boto.
Oo.
Yung kilikili ni Jao Mata, baka matalsikan. <laughs> Ayan, si Jao Mata ang taga-sandok natin ng ano, ng kanin.
Yeah, dyan na kayo parang sa
Ano? Hindi ko makilala yan.
Laura?
Alam, mari, mari, mari na ako.
So nga, nagmarinay na.
Talagang kami ko.
Ayan.
Siyempre, bata, safety ya. Oh, ya.
Tara.
Kaya naman dyan, okay naman, oh. Makaba kayo na. Kaya naman niya.
Ay, ang gulay pa rin, no?
Yan, kain tayo, kain.
Kain tayo, kain.
Kain tayo, kain tayo.
Kain sabaw.
Mga boss, kain tayo. Sir. Kain tayo, mga
Galing, galing, galing.
Uy, pala yung ulam nyo.
Dinan da kayo ng
Pala.
Yan, may dalang ulam si Mami Chanda, oh. Galing sa, ano, sa guest ni Sir Dalmacio.
Kasama si Gloria.
Ah, si Gloria.
Gloria Romero.
Gloria Macapagal. Ay, mo yan eh.
Ay, Gloria Makapigil.
Boss, kami pa, boss.
Gloria Makapigil, ayoko.
Ito. Kamayan na lang. Ah. Sarap.
Wala na
Okay na. Mayaman na.
Dayo.
Kaya, beef broccoli.
Pwede, day off da.
Okay to.
Ano kain?
Tama yan na lang yan.
Masarap yung huli.
Pwede niyo pa po ah. Ito na po niya.
Nag-ome, ano?
Tira nyo na.
Tama pala yan, Joe.
Tira nyo na mo. Bakeng mag-soft drink.
Kain po, mga boss.
Pwede pa niya.
Tapos kami, tapos.
Pwede na eh. Bossing. Hindi kami may dali mo.
Ayan, oh. Si Master ang nahuli, tsaka si ano, Alvi.
Consuelo ah.
Yan, si Mami Chanda. Ubos. Simot. Pati yung kanin natin. Yung ulam na binigay sa ano, maraming maraming salamat sa event, yung guest ni Sir Dalmacio sa binigay na ulam.
Event.
Na, ano, nabusog ka?
Binyag tsaka birthday.
Opo, maraming maraming salamat po kay Mrs. BossMac sa adobong manok.
Sa
Ang sarap.
Ayan, ah.
Simot po, oh.
Tapos mayroon pa tayong ano, dagdag.
Tulang pare.
Kasaw, kasaw.
Kasaw, Barmokles.
<laughs> Walang asin? <laughs> Puro kasaw.
Hindi leleman ka rin lang ko yung
Lagay mo sa plastic, ano?
Ayan, bumuhos ang malakas na ulan, mga boss. Alauna na. Ay, kaya hindi pa tayo makapagtrabaho. Kaya yung mga tropa natin, ito. Pahiga-higa lang si Jao Mata. Umulan na.
Oo. Walang trabaho. Ganyan lang yan. Ganyan dito. Pag umuulan, walang trabaho. <laughs>
Ano pa naman ngayon? Payday.
Payday ngayon, payday. Payday ng mga tropa.
Yan. Pero sandali lang siguro to. Ah, si Mami Chanda. Umulan na. Yeah, thank you si ate yan. Kumakain pa lang. <laughs> Ayan, yung pinagagawang opisina ni Sir Dalmasio. Ayan, nakasinta na tapos naka-flooring na. Tapos yan, bububungan din po natin yan. Yan po yung gagawin niyang opisina para sa resort, sa lahat ng transaction sa kanyang business, si Sir Dalmasio. Yan, mga alas 4 na po yung mga tropa natin. Nagpapahinga na, nandun sila sa cottage. Yan, may naliligo na oh. Ah! Ano, sweldo na? Asa si Jabata?
Adi, boss, boss.
Ah, payroll ng mga tropa natin. Okay na yan?
Okay, boss.
Okay mga boss. Okay nang masweldohan yung mga tropa natin. Ayan ha.
Ayos na ang mga partiyan namin.
Lunes na Lunes, Lunes.
Okay na, sahod.
Pagkain.
Lunes naman.
Lunes naman, Lunes.
Okay, yan ha. Yan, mag-see muna kayo dun ha.
Bye-bye na.
Magsama kayo dun sa mga ano, sa mga guests. <laughs> Yan. Umalis na yung mga tropa natin. Si Jawa ito, nagkakape pa. Ano, Sabado ngayon, Jawa. Ano gagawin natin?
Oo, Sabado ngayon. Pahinga muna. <laughs>
<laughs> Pahinga muna. Gin. Ayan, pahinga muna daw sabi ni Jawa Mata.
Wala na pong bilhin gin.
Okay.
Pag-obra na akong kaya bukas.
So ayan mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. See you sa next video na lang po. Okay, God bless.